Ayan, what is up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so ngayon mga kapitbahay, nandito tayo ngayon sa remote cabinet natin dito sa kabilang building natin. Ayan, so ito mga kapitbahay, kung mapapansin, may remote cabinet po dyan. So, yan po yung topic natin for today kasi dun po kasi sa channel natin, dun sa video natin na about dun sa paglalatag or pagsiset up ng network kapag meron kang 6th floor na building or mas mababa pa dun. May nagtatanong po kasi sa akin doon, tapos nalito po sila. Medyo nalilito sila kasi baguhan po sila. Nagtinatanong po na sila akin, kino-confirm po nila kung ano nga ba daw dapat talaga. Ano nga ba daw ang dapat tama. Ayan, so <laughs> ito mga kapitbahay, sasabihin ko po sa inyo, bakit nga ba sila nalilito. Alright, so meron kasi tayong isang tropang IT na nag-comment doon sa YouTube channel natin na video na yun about doon sa paglatag ng isang building na hanggang 6th floor, kung ano ang dapat na design. Yun. May nag-comment po kasi doon, merong nag-suggestion kung ano ang design na dapat, or parang nalito kasi yung mga nagtatanong sa akin eh. Hindi nila alam kung sino ba yung tama, ako ba o yung nag-comment na yun. Kaya eto, i-explain ko ng konti para maliwanagan sila kasi yung doon po sa tropa nating IT, shoutout sa sir, no? So, ito po yung comment niya sa akin yan. Kung yung mapapansin, nababasa nyo. So, nagsabi po kasi siya doon na, ang sabi po niya, ayan, kung yung mababasa, dapat daw maglatag ako ng dalawang kable kapag naka-IP phone ako or naka-CCTV or IP phone or data. Dapat daw dalawa ang kable na ilalatag ko papunta dito sa remote or kaya sa second floor or sa third floor. Like for example dito, dapat daw dalawa daw ilalatag ko, isang pang data, internet, at saka isang pang telepono kapag naka-IP phone. Yan, doon po nalilito yung mga tropa nating IT. Ayan, nagtatanong po sila sa akin kung ano nga ba dapat. Kasi doon po kasi sa video natin, in-explain ko na kahit isang fiber lang na from server room papunta doon sa remote cabinet mo or sa ibang floor, pwede na po yun. Yan, nalilito po sila. Kaya ito, ipapaliwanag ko ng konti. Quick vlog lang to para maliwanagan po sila. Ano nga ba ang tama? Dalawang kable ba or kahit isa pwede? Kasi hindi ko masyadong na-explain doon kung ilan ba dapat. Ayan, ito. So, for example, ito, tamang-tama. Nandito tayo ngayon sa remote natin. Ayan. Meron tayong ano dyan. Meron tayong isang switch dyan. Ayan. So, remote switch natin yan galing dun sa pinaka main server room natin. Kaya, ipapaliwanag ko ng konti. Ayan, akyat tayo. Kanya mapapansin. Ayan, kanya mapapansin mga kapitbahay. So, D-Link po to, 24 port. Ayan, hindi to naka-fiber kasi hindi ko na nilatagan to ng fiber kasi dahil hindi naman to lagpas ng 100 na sa 30 meters lang ata yung agwat ng building na to dun sa main building namin, which is kung saan nandun yung pinaka main server namin. Ayan, kung inyong mapapansin, ito po yun. Yan po yung papunta dun sa pinaka main server namin. Dun sa nagtatanong or nagko-confirm, no? Dun sa nagko-comment, sorry po sir ha, pero liliwanagin ko lang kasi. Dito kasi, kunyari, dun sa main server mo, nakakonect, eto, nakakonect to doon sa core switch ko. Tapos, etong switch na to is managed to mga kapitbahay. Nagdidepende na po yun. Kunwari, eto, naka-SFP kayo. Ayan, may SFP port po to. Ayan. Kunwari, nasa inyo, naka-SFP port kayo, pwede po yun. Kahit isang fiber lang, nakakabit dito sa uplink mo. Kahit naka CCTV, naka-data, or naka-IP phone ka, kahit isang kable lang pwede po yun. Like for example, itong sa akin, isang kable lang siya. Pero may CCTV ako na outdoor, meron akong mga voice dito, which is IP phone, tapos meron din akong mga computer dito na nakakabit. Ayan. So, bali, VLAN 1, VLAN 20, VLAN 10. Yan. Yun po ang setup ko po dito. Kaya, sorry po dun sa nag-comment, sir, no? So, hindi mo kailangan maglatag ng dalawang kable or dalawang fiber para mapagana mo yung mga IP phone or mahiwalay mo sila. So, doon po pumapasok ang tinatawag natin na inter-VLAN routing. Ang tinatawag natin yan. Kunwari, naka-firewall ka, manage switch ka, yung core mo is managed, tapos yung remote switch mo is managed din. Pwedeng pwede po yun. Kahit isang kable lang po mga kapitbahay, pwedeng pwede yun. Like for example, ito, 2.5 gig to. So, kapag nilagyan mo ng SFP yan, kunwari, itong uplink mo ito is 10 gig. So, isang kable lang ng fiber or isang buti lang ng fiber ilalagay mo dyan, pwede mo na padaanin lahat dyan. Telepono, CCTV, or data. Ayan. So, yan. Confirm po yan mga kapitbahay. Hindi mo kailangan maglatag ng dalawang kable para sa telepono or para sa CCTV mo. So, as long as na naka-VLAN ka, tapos naka-manage switch to, VLAN dun sa core switch mo, ganun din dapat ang VLAN dito para tagging lang para magkita-kita sila lahat. So, sa isang uplink na naka-trunk port. Alright? So, sana nalinawan yung mga tropa nating IT na nalilito doon sa video natin kasi nabasa kasi nila yung comment na yon. Yan. So, sorry po dyan sir, no? Pero nasa sa inyo na naman po yan. Kung gusto nyo talaga na dalawa yung fiber nyo or dalawa yung UTP cable na ilalatag nyo para mapaghiwalay, nasa sa inyo po yun. Kasi wala naman tayong ano eh, wala naman tayong parang pinaka-design. Nasa sa inyo po yun kung anong gusto nyo design na gagawin doon sa network nyo. Alright? Pero para po sa standard at para po sa pinakamadali na gawain, kahit isang kable lang Or kahit isang fiber lang, naka-uplink. Tapos, naka-VLAN po yan. So, hiwalay yung CCTV, hiwalay yung data, hiwalay yung voice sa isang uplink lang, which is naka-trunk port. Alright? So, maraming salamat. God bless and peace. Sana meron na naman kayong natutunan or naliwanagan po yung tropa nating IT na nalilito doon sa isang comment ng isa nating subscriber. Alright? So, shout out po pala dyan kay sir na nag-comment. So, nasa sa inyo na po yun, sir, kung ano yung design na gusto nyo, kung anong klaseng wiring o paglatag ang gusto nyong gawin doon sa network nyo. Alright? Pero doon po kasi sa comment nyo, which is maglatag ako ng dalawang kable para sa voice at para sa mga IP phone at para yung isa para doon sa data or sa mga local network. Pero para po dito sa amin, dito sa mga design na ginagawa po namin, hindi na po namin ginagawa yung ganon, which is naka-uplink na po kami, which is 2.5, 10 gig or kung ilang gig man yan yung uplink mo. So, naka-VLAN po tayo, naka-inter-VLAN routing po tayo. So, no need na maraming kable na nakalatag. Pwede mo naman dalawa yung ilalatag mo para backup yung isa. In case na masira yung isa, may backup ka pa. Pwede naman yun. Pero, kunwari, dalawa yung kable na ikakabit mo para paghiwalayin mo, mas hassle po yun. Kaya dun po yung lumalabas yung inter-VLAN routing. Alright? So, maraming salamat. God bless and peace. Thank you so much. God bless.